Dito tayo ngayon sa aming munting taniman dito sa Mandilikit, Argao.
Jonas Ian Delos Reyes.
Deng deng, sumok ta sa kamaisan. Pagawas, pagawas. Yeah. Ay, inita pa, oy. Oh, tara akong inahan. Yun. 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 Nagpasilong, nagpasilong. Oh. Guna si Mother. Ambot, ay. Op. Grabe. Ang pagtanim ay di biro. Maghapong nakayuko. Oh, wala na. Tapos na yan. Lipat. Ito na. Uy, apat. Lang. That's na yan. Wah.
Minus. Lah, bagal ko na. Mabagal. Dati, bilis ko nito. Na, tama na.
Sige nga.
Hey guys! Nandito tayo ngayon sa aming munting taniman dito sa Mandilikit, Argao. So, may kwento ko lang. Kasi, eto, maliit lang to, parang isang kahon lang to dati kasi pilapil to eh. Ang buong area ngayon wala nang tubig. So, ano, mga 80s pa yon, eh, naabutan ko. Meron pa ditong ano dati. Palay. So, ngayon wala na. So, ang pinaka-significant talaga dito sa akin is nung nag-aaral ako. Maalala nyo guys, so, nandyan naman sa mga vlog ko siguro. Kalimutan ko na, nasa vlog ba? Basta, naging drop out ako sa San Jose. Tapos tumigil ako ng pag-aaral. Pumunta ako Digos for 1 year. Na doon ako sa construction ako ni kasama ng kapatid ko, eldest namin. So after 1 year, umuwi ako dito kasi hindi pwedeng magtagal doon sa sitwasyon na yon. So ang ginawa ko, itong buong ito, tinaniman ko ako mag-isa ha, walang katulong na yung pasahuran mo, wala, ako lang. Isang buwan, 2 buwan ko na buo to. Umabot to ng tanim ko, umabot ng 144 na puno ng lakatan. Eh wala nang lakatan dito, ito latundan to eh. No, lakatan. So ang saging kasi pag itananim mo, after 1 year pupuso na yan, mamulaklak na, tapos yon, mamunga na. So yon, yung ano na yon, after a year, nagano na ako. Nagpa-enroll na ako kahit wala pang bunga, puso pa lang, nagpa-enroll na ako. O, kaya UC ako gumaduate ng mechanical engineering. So dahil dito yan sa tinaniman ko to na saging. Kaya yung sa gilid, puro yan saging dati. Sa tiyahin namin yan, yung kalahati nito. So nasayangan ako, walang tinatanim eh. Si mama ang sipag, ayun, nandito siya, pahatid siya sa akin. So yun lang.
Kayo dyan, kung meron kayong pagkakataon na may lupa kayo, eh, huwag niyong ibakante, sabihin na mahal yung abono o ano dyan, di ba? Bigyan yung value ng kung anong meron kayo kasi yung iba wala talaga lupa eh. 'Di ba? Taniman natin, i-utilize natin, guys. Pwede naman tayo magagawa ng mga organic na fertilizer para yan. Ang ganda, mayroon silang mais. Ito, mais. So, pag hindi tayo kasi magtanim, yung ibang lugar lang ng Pilipinas o ibang ano, nag-i-import tayo, yun yung dahilan na maging mahal yung kakainin natin, mga food supply natin, lalo na yung rice at saka mais. Eh dito ngayon wala masyadong nagfo-farm. Ito, bakante, ang daming bakante dyan, oh. Puro yan mais dati. Nung bata pa ako, puro yan mais. Na? So wala masyado kaya naging mahal na eh. Ngayon nga sa Cebu mahal pa yung mais sa rice eh. Oh, di ba? So dahil yan sa atin, kaya I'll encourage you kung meron kayong lupa o tenant kayo, pinagkatiwala sa inyo, utilize nyo na magtanim kayo guys kasi yan, napakaswerte natin ng ibang mga tao, wala talaga, hindi naranasan may lupa na mataniman. Yung iba, wala talaga lupa, di ba, na mabahayan. Okay? So, yun lang. Pag gustuhin natin na umasenso, pwede naman, pero hindi ibig sabihin na nagtatanim ka, nag-agrikultura ka o ano dyan, nandito ka, eh hindi ka na aasenso. Diba? Kung aasenso ka naman, hindi din ibig sabihin na hindi ka pa rin magtatanim, diba? Kasi kahit ako yayaman ng todo, eh mas lalo akong <laughs> mag hands-on sa pagtatanim kasi yun yung dapat. Ha? Yun na guys. Bye-bye!